Nanalo ulit ang Mobile Legends Bang Bang ng Mobile Esports of the Year Award twenty twenty-four. Sila rin ang nanalo last year. Sa video na to, aalamin natin ang three important details tungkol dito.
Ano ba ang proseso sa pagpili ng mananalo? Sino ang mga finalist na nakalaban ng Mobile Legends Bang Bang? Ano ang impact nito sa future ng esports landscape ng Mobile Legends Bang Bang at iba pa?
Mobile Legends Bang Bang pa rin kaya ang mananalo sa twenty twenty-five? Alamin natin ang impact nito sa future ng esports landscape. What is up, gamers? Ako nga po pala si Andrew, isa sa mga host ng The Art of Games Media. Let's begin! Ano nga ba ang naging proseso sa pagpili ng mananalo?
The Esports Awards panels ay magbibigay ng nomination para i-consider sa lahat ng categories. Pagtapos ng nomination, gagawa ang Esports Award Panel ng nomination na pasok para sa finals at ipapasa ito sa Panel Council para i-compile at i-finalize ang list. Saka naman ito isi-certify ng Panel Council para pirmahan ang finalist at i-announce ito sa publiko gamit ang announcement show. The awards will be divided into groups: entertainment, industry, creative, pro, on-air talent. Lahat ng kandidato na pasok sa shortlist ng finals ay magkakaroon ng chance na magpasa ng achievements at mga importanteng dokumento na magbibigay na patunay kung bakit siya o sila ang dapat manalo. Maaari nilang gamitin ang materials o achievements nila ng twenty twenty-three twenty twenty-four esports season para sa information ng judging panels. Ngayong twenty twenty-four, ang mga nanalo ng awards sa lahat ng categories ay napagdesisyonan ng pinagsamang boto ng publiko at boto ng judging panel. Ang boto ng publiko ay may katumbas sa twenty-five percent at sa panel naman ay seventy-five percent. Ang mga eksperto sa lahat ng industriya na ito ay nag-meeting bago ang awards at pagtapos ng mahabang diskusyon ay nagbigay sila ng kani-kanilang boto. Once natapos ang timeframe ng pagboto ng publiko, ito ay bibilangin at i-verify at ipapasok na sa voting adjudication process. Pagtapos mabilang at ma-verify ang boto ng finalists ay bibigyan ng points based sa ranking nila sa community votes. Ito ay twenty-five percent ng criteria ng kabuuang boto. Pagsasamahin ng community vote points at panel vote points para makagawa ng verified total points para magdeklara ng panalo. Kung sakaling magtabla ang resulta, ang desisyon ay ibabalik kung sino ang lamang sa community vote.
Ito yung listahan ng mga finalists na nakalaban ng Mobile Legends Bang Bang para sa award. Sa tingin nyo, sino kaya sa mga nasa listahan ng worth it din manalo? Comment nyo yan below.
The finalists for the Mobile Esports Game of the Year are Brawl Stars, Honor of Kings, P U B G Mobile, Mobile Legends Bang Bang, Call of Duty Mobile, Clash Royale, Free Fire, and Pokemon Unite.
Ngayon, nalaman natin kung ano nga ba ang proseso sa pagpili at kung sino ang mga finalists. Ano naman ang epekto nito sa future landscape ng esports?
Naging malinaw sa atin na kasama ang performance ng mga tournament sa criteria, kaya maaaring ang mga finalists ay mas pagagandahin pa nila ang performance ng tournament nila. Ang mga gantong bagay ay isang cycle na makakapagpaganda, palaki, at mas magbibigay entertainment sa publiko. Paano ko nasabing cycle? Gagalingan ng mga game developers at esports scene ang pro scene at tournament proper nila na magiging inspiration nila na makakuha ng awards. At awarding body naman ay patuloy na magiging handa at bukas sa innovation sa future ng esports at patuloy nilang tataasan ng standards na dapat abutin ng game developers at esports scene para sa mga susunod na awards. Ang awards na makukuha nila ay isang recognition na maaari nilang gamitin sa future investments para mas pagandahin pa nila ang kanilang game at pro scene tournament. Isa itong paraan para maakit ang mga investors dahil may proof sila na working at maaari maging profitable ang kanilang game or tao. At higit sa lahat, ang pinaka magbe-benefit nito ay ang mga taong patuloy na sumusuporta sa kani-kanilang teams, games, pro players, sponsor at sa mga bumubuo ng esports landscape. Yan ang impact na di natin ramdam, maliit na parte lang ng puzzle sa ekonomiya ng esports, pero isa sa mechanism na nagbibigay ng buhay sa mundo ng esports.
Mas makakaasa ang publiko sa mas magagandang resulta, tagpo at entertainment. Panoorin mo ang video na ito para malaman mo ano nga ba ang kasunod ng U A A P Esports D B. Thanks for watching. This is Andrew, your host from the Art of Games Media. See you next video.